Kasari. Hindi natin yan maiwasan sa ating pagnenegosyo. Meron at meron talaga tayong competitor sa ating paligid. Sa harap, sa gilid. So, nandyan yan. So, hindi yan maiwasan kasi lahat tayo ay may karapatang mabuhay sa ibabaw ng mundo. Kaya walang samaan ng loob. Hello mga kasuking kasari! For today's video, usapang presyo na naman tayo mga kasuki. So marami nagtatanong sa akin, nag-P P M nating mga kasuking kasari kung paano daw ba tayo nagmamark up ng ating mga presyo. So meron akong ilan lang to sa mga mahalagang bagay mga kasuki, no? At, at para din ito sa mga kasuki natin dyan na kakaumpisa pa lamang na magtayo ng kanilang uh, sari-sari store. So may ilang tips ako na pwedeng ma-share sa inyo mga kasuking kasari, lalong-lalo na sa pagmamark up natin ng mga presyo. So ano-ano ba yung dapat natin i-consider? Ano-ano ba yung mga factor na dapat natin uh, i-consider pag tayo ay uh, nagpipresyo ng ating mga paninda, nagmamark up tayo ng ating paninda? Uh, paano ba natin ito i-compute? O eh, paano ba tayo maglagay ng tubo, no? Maglagay ng tubo sa ating, sa bawat na paninda natin mga kasuking kasari. So ito mga kasuking kasari, ang number one uh, dapat na i-consider natin or yung factor na isaalang-alang natin kapag tayo ay nagmamark up ng ating mga paninda ay number one is syempre yung puhunan. So isipin natin yan mga kasuki kung magkano talaga yung puhunan natin. So tingnan natin, no, kung paano, kung uh, magkano ba ipatong natin at uh, dos ba, tres ba, o ganon. So number one is yung puhunan. Syempre, yan kaagad yung first na makikita natin sa resibo kapag tayo ay namamalengke or namimili na atong paninda. So dapat mayroon talaga tayong resibo at titingnan natin kung magkano yung puhunan natin. So isa yan mga kasuki ha. Ang next na naman nating tingnan, yung pangalawa. Pangalawa ay yung lokasyon ng ating pinagbilhan ng ating mga paninda. So saan ba natin siya binili? Yung kinumpra ng ating mga paninda? Nasa malayo ba? Nasa malapit lang ba ng grocery store? So isa din yan sa factor, no, na dapat natin i-consider pag tayo ang, ang nagma-mark up ng ating mga paninda, no? Yung expenses niya bago mo siya nakuha, ma, uh, yung kung syempre may sarili kang sasakyan, syempre panggasolina. Or kung nag, minsan kasi yung iba pinapakyaw yung isang motor o yung sidecar, o magkano ba yung pamasahe mo sa isang motor na pinakyaw mo, o di ba? So number two, i-consider natin yan mga kasuking kasari, ang lokasyon ng uh, pinagbilhan ng ating paninda. And next, number three ay ang pangatlo ay ang Uri ng produkto. O, ito. Bakit kailangan natin i-consider yung uri ng produkto? Ano bang uri ng produkto ang uh, i-mark upan natin? Yun bang daily needs ng tao? Ano bang mga daily needs ng tao? Kagaya ng mga tinapa, yung sardinas, mga noodles, yung pang-araw-araw na pangangailangan ng mga tao. I-consider natin yan at i-compare natin yan doon sa mga ilang produkto na hindi naman needs ng tao, gaya ng ano, yung alak, 'di ba? Yung mga beer, yung mga sigarilyo. So, diyan i- i-categorize natin yung produkto kung ito bang itong product na ba, itong product na ba to ay uh, daily needs ba ito ng tao? Araw-araw ba ito binibili sa iyong tindahan? Or sa isang linggo, uh, twice ka lang makabenta nito, or sa isang linggo, uh, minsan lang uh, minsan lang uh, mabili ito sa iyo. Yung gano'n na factor, mga kasuking kasari. So isa din yan dapat natin i-consider kung paano tayo magma-mark up. Kasi kapag ganyan mga produkto katulad ng alak, sigarilyo, so syempre medyo malaki yung markup natin dyan kasi minsan lang yan uh, binibili ng tao. Hindi, uh, ang sigarilyo consider na din yan na ano nun, yung parang needs na siya, pero yung releasing niya ba sa tindahan natin parang needs na kasi araw-araw siya binibili. Pero yung uri po ng produkto kasi yung hindi siya nabilong sa uh, kumbaga basic needs ng tao, no, ng mga tao sa ating kapaligiran, hindi siya nabilong sa basic needs. So okay lang naman na minsan nga yung ibang tindahan walang sigarilyo, no, pero malabo na yung uh, tindahan ngayon na walang sigarilyo. Okay lang, mabubuhay pa rin kasi ang tao kahit walang sigarilyo. So, kapag ka nasa basic needs kasi yung produkto, kailangan natin magma-mark up ng konti lang kasi mabilisan yan ang ikot ng ating uh, puhunan. Kasi nga araw-araw siya binibili, hanap, araw-araw siyang hinahanap ng customer sa iyong tindahan, kagaya ng sabon, uh, noodles, itlog, mantika, asukal, toyo, suka, yung mga ganon. So, araw-araw yan binibili na customer sa inyo. So, ang pagmamark up natin dyan, syempre dapat konti lang kasi mabilisan yung ikot ng ating puhunan. Araw-araw ka talagang makakabenta niyan, no? So, ganun kasuki, ganun yung mga uh, dapat natin isalang-alang pag tayo ay nagmamark up ng ating mga paninda. So, ang number four na maibigay ko sa iyo ay ang sa inyo ay yung uh, yung pwesto, no? Yung kinalalagyan ng iyong tindahan. Dapat i-consider mo rin, uh, kagaya yung mga ikaw ba ay nangungupahan or wala. So, ganon. So, syempre, kapag ikaw ay nangungupahan, medyo may Medyo, medyo may kataasan din ng ang ima-mark up natin. Siyempre, additional yon sa ating kikitain kasi may babayaran tayo na renta sa ating pwesto. Pero minsan, ang advice ko din, kahit na nangungupahan ka man o wala, kapag ka mas mura kasi yung produkto mo, yung paninda mo, dadagsain ka talaga ng mga customer mo. So, whether nangupahan ka man o hindi, ang advice ko na lang is much better talaga na magma-mark up pa rin ng hindi masyadong mahal. Kasi uh, mababawi mo rin yan sa mga customer na maraming uh, mamimili sa inyo. Diba? Kaysa naman uh, medyo may kataasan yung markup mo tapos pakonti-konti lang yung bibili sa'yo. So, whether nagre-rent ka man or hindi, mas stick dapat pa rin tayo doon sa lesser lang na markup, mga kasuking kasari. That's my opinion na. Ewan ko lang sa ibang ano natin. Pero based on my how many years of my experience na nagsasari-sari store yan, mga kasuki. So, ang next ko na pwedeng mai-share sa inyo kung ano pang pwede natin i-consider pag tayo ay nagmamark up ng ating paninda ay ang, of course, competitor natin, mga kasuking kasari. Hindi natin yan maiwasan sa ating pagnenegosyo. Meron at meron talaga tayong competitor sa ating paligid. Sa harap, sa gilid. So, nandyan yan. So, hindi yan maiwasan kasi lahat tayo ay may karapatang mabuhay sa ibabaw ng mundo. Kaya walang samaan ng loob kapag merong kakompetensya kasi uh, normal lang yan, mga kasuking kasari, sa ating hanap buhay. So, kung mapapansin nyo nga, di ba, kung nanda, nasaan si Jollibee, andun din si McDonald's, andun, andun din si Chowking. So, tatlo silang, kung saan yung lokasyon ng isa, andun din, distansya lang sila ng ilang metro, di ba? Kung mapapansin nyo yan sa, sa, sa gilid ng mga highway, mga kasuking kasari. So, that's okay, no? Kasi uh, may bawat tao may karapatang mabuhay. So, diskarte na yan. Depende na yan sa diskarte, mga kasuking kasari. So, ayan. So, dapat i-consider natin ang ating mga kakompetitor. So, mahirapan din naman tayo alamin, di ba? Ko, alangan naman tanungin natin yung magkano yung presyo nyo dyan. Oh, so, wag naman ganun. Siyempre, mas mabuti din yung, di ba, may mga customer din tayo na, na minsan nandun na sila nanggaling sa ating kakompetensya. Tapos, uh, may kulang doon. Tapos, bumili dito. Minsan, nakabitbit na ng, <laughs> ng paninda na galing sa kakompetitor natin. So, mas ma, min, minsan, mas maigi din tanungin nga, oh, magkano ba yung ano sa kanila? Magkano ba yung, yung sabon sa kanila? Tapos dito sa iyo bibili ng mga itlog, asukal. Oh, so okay lang yun. May bit-bit na silang uh, ibang paninda na galing sa tindahan. So okay lang yan. Padiskartihan na lang ng, ng pagtatanong yan kung paano natin i-deliver yung pagtatanong na hindi tayo nahahalata na uh, nag-i-spy tayo ng presyo sa ating kakompetitor na mga tindahan, mga kasuking kasari. O, diba? So, Dapat marunong tayong makisabay sa ating kapaligiran na ng presyo. So kung ano yung markup ng ating mga kakompetitor, mas okay kung mas lesser tayo ng hindi naman masyadong mababa sa kanila kasi uh, unfair naman yung uh, wala na rin bibili sa kanila, no, kasi masyado ka nang mas mababa, 'di ba? Yung katamtaman lang man, mas lesser ka ng piso, ng sentavo, o 'di ba? Wag na yung dos pataas na less, mas lesser mo sa kanila kasi medyo parang sa akin foul na 'yon, 'di ba, no? So, ganun lang mga kasuking kasari. Ganun lang po ang may share ko ngayon sa inyo yung mga dapat natin i-consider kung paano tayo magma-mark up ng ating mga presyo sa ating mga paninda. Hanggang sa susunod mga kasuking kasari! Sana ay nakatulong ito sa inyo mga kasuking kasari. Don't forget to like and share. Bye!